Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jelaih. And guys, Merry Christmas sa ating lahat. So, Christmas ngayon at ito ang napili ni Amo na dinner. Actually, ano lang to eh. Chicken breast. Hiniwa ko lang siya ng ganyan. Yung iba maliit, yung iba malapad. Hindi pantay. Binabad ko lang siya sa ano, paminta, asin, tsaka yung mga ano nila dito, mga rekado. May paprika din, may turmeric. Tapos, binabad ko siya ng isang oras. And then, nag-init lang ako ng oil, yan, olive oil, tapos binuhos ko na ito. Kanina maraming sabaw. So ngayon, wala na. Kunti na lang ang sabaw. So kailangan na natin i- uh, hulog ang ibang rekado. So, ang tawag po nila dito is chicken fajita recipe. So, ayan, luto na yung ano, karne. Kunti na lang ang tubig. Saka pa natin ilagay ang ating bell pepper at saka onion. Malasa tong ano natin, manok kasi meron yung ano, pomegranate molasses, saka sweet soya sauce. Yan ang minarinate natin dyan. Masarap to guys. Try nyo. Try nyo. Madali lang to. Ganyan lang siya. Tapos, pag maluto na yung mga gulay, ay yung bell pepper tsaka onion, lagyan na natin siya ng ano, mozzarella. At saka ito, yung cheese na para sa burger. Tapos, ipapalaman lang yan siya sa tinapay. Yan. Yan yung sinasabi nilang, tinatawag nilang chicken fajita. Hindi na ako nakabidyo nung umpisa kasi para bagang tinatamad akong mag-video. Tapos ang ingay nila kanina kasi nag-iyakan. Kasi umalis yung nanay namin. So ngayon tahimik na. Nahinto na at umakyat na silang lahat ng mga batang tatlo. So nag-video na lang ako para naman po may mai-upload ako. So Merry Christmas everyone. Happy Holidays. Happy Holidays. Ayan. So ganyan lang. So tatakpan muna natin para naman maluto yung ating onion. So ayan, buksan na natin at parang sunog na. <laughs> Ayan. Luto na nga. Luto na ang ating onion tsaka bell pepper. So isunod natin ang ating black olive. Olives. May green kami pero di ko alam kung bakit black talaga.
So, ayun na guys, hinaan natin ang apoy at ilagay na natin ang ating mga cheese. Yan. Sira na. Yan. Ayan yung cheese. Hinaan natin yung apoy bago natin lagyan ng cheese. Tapos, pagkatapos niyan, ito na, mozzarella. Yan. So, yun na nga. Tapos na natin ilagay yung mozzarella. So, mix na lang natin, no? Ayan. Pero pag maglagay na kayo ng cheese at saka yung cheese ng mozzarella, kailangan hinaan nyo ang apoy, guys. So, ayan na. Pak. So, pwede na yan siya ipalaman sa ating tinapay. Yung tinapay, pahiran lang natin ng ketchup, mayonnaise, kung ano ang bit nyo. Tapos, ilagay natin ito sa loob ng tinapay. So, masarap siya. So, ito yung tinatawag na chicken fajita. That's all for now. Merry Christmas and thank you so much for watching.